Kahit sino man pong makita ko ng gano'n na nahihirapan, handa po akong tumulong. Kahit hindi po siya, kahit marami pa po. Kasi minsan po ginagawa ko po talaga yun eh. Dahil para sa akin, naisip ko po yung dating, yung kalagayan namin sa probinsya na halos wala ko kami makain. Pasabi ko lang pabulong, Diyos na po bahala sa akin. Bale sir, bago lang po ako. Noong November lang po, gumawa po ako ng paraan. Nakiusap po ako sa kaibigan ko na hiramin ko muna yung motor niya, bigyan niya ako ng authorized. Kasi inisip ko po palagi talagang pamilya ko eh. Di ba rin magutom po ako, wag lang yung pamilya ko. Ang nangyari po pangalawa, yung nag-viral ngayon yung motor na gamit-gamit ko, sa tito ko po yun talaga. Tapos kasi po umuwi siya ng probinsya. Inaarkilahan ko po sa kanya araw-araw. Ngayon po, pabalik na po siya, baka kasi po kukunin na rin po niya. Kaya po nag-iipon ako ng pang-down ng pangmotor. Parang ganun. Company driver po ako, all around, sa boss, sa amo ko dati. Bale po, family driver, pag wala pang delivery, nag-drive po ako sa kanila. Ang una po nun, sir, napadpad po ako nung una dati napadpad po ako nung una sa Caniogan. May nag-book po sa akin, may nag-book. Sabi ko, in-accept ko po. Pag-accept ko po, nagulat po ako si sir ngayon. Nung paghatid ko sa kanya, ang babayaran niya po sa akin, 70. Ngayon po, walang-wala po talaga. May 50 pesos po ako, pinangkain ko po. Sabi ko, isip ko, walang-wala na po yung gas ko eh. Walang-wala na po akong gas. Tapos sabi ko sa sarili ko, ang babayaran niya 70 ata po yun. Sabi ko, paano kaya to? Paano kaya ang gagawin ko nito? Wala na akong pera pang gas. Sabi ko sa kanya, sir, 50 na lang po. Okay lang po yung 20. Sabi, parang pag-alis ko, yung pagkatapos kong binaba siya, parang masama ng pakiramdam pang loob ko na dapat di ko na siya pinabayad. Tapos sabi ko kay Lord, habang umaalis ako, Lord, kung may pagkakataon man po sana na magkita kami ulit, kahit ilang ulit pa kami magkita, isasakay at isasakay ko po siya ng libre. Tapos mga ilang araw po nun, habang nag-online ako sa galing Ortigas, pagbaba ko ng Rosario, kasalubong ko siya nun, nakita ko siya. Tapos sabi ko po sa kanya, sabi ko nakita ko, bigla po ako nag-offline. Tapos hindi ako nagdalawang isip na inalok siya. Yung nasa video po na yun, bago po siya nasuotan ng helmet nun, nag-uusap na po kami nun. Nag-uusap kami, pero parang ayaw niya po kasi parang nahihiya siya. Sabi ko, ako po yung nasakay niya, kayo po yung sinakay ko dati. Tapos mamaya, parang nahiya po siya baka kasi galing daw po kasi siyang Quezon City. Tapos binaba daw siya ng jeep doon po sa alanganin lugar. Sabi ko, bakit po dito kayo binaba?
Baka daw mahuli yung jeepney driver. Sabi ko, sir, halika, sabi ko, sir, hatid ko po kayo sa bahay niyo. Sabi, nahiya pa siya nung una pa, sabi ko, nahiya pa siya. Kasi sabi ko, wala, sir, hatid ko po kayo, pera lang yun, wala naman yun. Hinatid ko po siya, yung nag-uusap na po kami, yung may kuha na po siya, helmet, ngumiti siya, pakiramdam ko yung pagngiti niya, parang yun ay pinakabayad sa akin eh. Kasi, yun nga pinangako ko sa Diyos eh, na pag nakita ko siya ulit, kahit ilang beses pa kaming magkita, isasakay at sasakay ko siya ng libre. Kaya yung parang dininig ng Diyos yung panalangin ko na nang nakita nga ako kami ulit, sabi ko, yun nga, yung tuwa po ako. Bale, sa actually po niyan sir eh, nung galing po ako ng biyahe, gabi na po ako nakauwi nun. Sinalubong po ako ng pamangkin ko. Sabi ng pamangkin ko, sabi niya, Tito TADZ, nag-viral ka. Sabi ko, patay. Baka yung pasahero ko na, pero wala akong naalala na may, kasi maganda naman yung approach ko sa mga pasahero ko eh. Baka meron lang nag-tip sa akin na baka sinumbong ako, nireport ako na sabi ko, lagot ako. Mawawalan ako ng trabaho ko, paano ang pamilya ko? Inisip kong ganun. Yung pala, nag-viral, nung tinignan ko yung video na, may nag-video pala sa amin, nagulat po ako nun eh. Ano po, pasalamat po ako sa kanya at saka sa nag-video na, yun nga po, na-appreciate niya, na-appreciate ng mga tao yung kahit sa simpleng nagawa ko, na-appreciate po ng lahat. Kaya halimbawa ko lang po sa mga kapwa ko rider na nasasangkot sa mga gulo, sana po maging yung sa nagawa kong kahit sa simpleng nagawa ko, maging parang kuan po siya, pangpalubag po sa mga pasahero na sana tangkilikin pa rin po nila yung mga ganun. Sabi, hindi po lahat ng tao ay masama, meron din po talagang mabubuti. Talagang, ang pamapayo ko lang po sa mga ganun, huwag silang mag-atubiling tumulong sa tao, lalo na't nahihirapan. Kasi sino pa po ba magtutulungan kung hindi tayong mga Pilipino lamang.